Bumilang na ang 3 taon nang maganap ang trahedya sa buhay ni Jocelyn. Nasundan pa ito ng pagpanaw ng ama. At mula noon, nalihis na siya sa pinapangarap na landas.
Noong nag-aral pa ako, pangarap ko na mag-abroad para makatulong ako sa mama ko at papa ko.
Baldado na ang kalahating katawan ni Jocelyn. Sa katunayan, nagkakaroon na nga ang dalagita ng mga bed sore o sugat sa likuran dahil kung hindi raw siya laging nakaupo, nakahiga lamang siya sa papag.
Sabi ng doktor, ano daw, di na daw ako makalakad. Dahil natamaan daw yung spinal cord ko. Mahirap talaga. Dahil di na ako makalakad, di na ako makatulong sa kanila.
Bagamat mismong sa mga doktor na narinig ni Jocelyn ang kanyang tunay na kalagayan, naniniwala pa rin siya na may kinabukasang naghihintay para sa kanya.
Nagdadasal lang. Nagpasalamat lang ako sa kanya kasi binuhay pa niya ako. Sana pagalingin niya ako.
Gayunpaman, magbabakasakali pa rin siyang kumatok sa puso ng mga taong maaring makatulong sa kanya.
Lumalapit po ako sa inyong puso. Sana po matulungan niyo po ako na maoperahan po.
Magiging natatangi ang araw na ito dahil sa dalang sorpresa ng isang mensahera. Isang DVD ang iniabot kay Jocelyn. Koleksyon ng mga larawan ni Jocelyn at ng kanyang pamilya ang kanilang napapanood. Pawiin na ang lungkot sa iyong mukha, Jocelyn, dahil ikaw ay nasa Wish Ko Lang. Kaya hudyat na ito para ihandog na ang mga sorpresa. Bago ang lahat, pinasilip namin sa isang doktor ang mga sugat ni Jocelyn. Dahil sa madalas na pagkakahiga, apektado na pala ang daloy ng dugo sa likod ni Jocelyn kaya ito nagsusugat. Kaya itinuro sa kanila kung ano ang dapat gawin para hindi na lumala ito.
Yung ginawa natin or instructions natin na binigay kanina is simple wound dressing lang, no? Lagyan natin ng ointment. So, as often as 2 to 3 times a day.
Nariyan din ang representative ng munisipyo para sa agarang pagbibigay ng trabaho kay nanay bilang municipal park attendant.
Daghang salamat sa iyong tabang sa mga sir. Makatulong sa mga anak ko.
Hindi niyo na rin po problemahin ang supply ng pagkain at munting negosyo para kay Jocelyn. Pati ang panimulang pondo para sa iyong pagpapagamot, nasa loob na rin ng sarili mong ATM card.
Maraming maraming salamat po, Miss Vicky. Hulog po kayo ng langit sa akin.
Ang minsang tahimik at malungkot na tahanan ni na Jocelyn, napuno ng tuwa at saya ng mga oras na yun. At ang tagpong yun, iniaalay ni Jocelyn sa yumaong ama.
Papa, hanggang nabubuhay ako, patuloy pa rin mamahalin ko kapatid ko at mama ko.
Umiikot man ang buhay ngayon ni Jocelyn sa kanyang wheelchair, hindi raw titigil sa pag-usad ang dalaga. Dahil ang biniyayang pangalawang buhay sa kanya, iniaalay niya sa kanyang mahal na pamilya.